Ah. Ay, sariwa. Gusto mo ito lapad? Ayaw mo.
Ako na.
Pero gusto ko yung lapad. Mm. Ulam. Yung mga migs. Good morning mga migs. Oh. Ating huli mga migs. Oh, ayan. Ating dagdag sa ating huli. Mm. Muntik na nga ni mauwi na sana nga ni ako. At abot na ako dun sa ano, wala pa rin akong huli. Sa Tanawan isang buo. Mm. Mga migs ah. Bakit nakakita ako ng ano, labas?
Saan ka pahuli?
Unahan pa. Mm.
Mahanang mulan ay.
Mm. Yung mga migs oh. Sa dami na nahuli, walang pambili ng short. Aray ko! Dali ang tinik.
Bibig man yung hinawakan mo eh.
Kala ko hindi makakadinan siya eh. Kalakat sa ate ano, mare ko eh. Ito ba yung mga mataba mo? Ito?
Ang laki.
Mm. Mm. Gusto mo? Ha? Mm.
Biyabi yan. Sige na. Pwede na yan. Hindi mo na uubos yung prito.
Oh mga migs! Balik ulit tayo sa haba. Mm. Mm, sariwang sariwa yan. Mm. Sariwang sariwa yan mga migs. Mm. Atong stripon no? Wala. Saan ito eh? Natin ito pisto.
Hindi yan kasi dyan sa inatayan mo. Tanggalin mo yung ano ay yung, yung upuan.
Ito.
Hindi yan. Yan ang tinanggal mo.
Ito sana. Isa. Uy. Uy.
Hindi. Pahaba lang. Kakapos yan. Mabigat yung ano. Pabalagbag. Pabalagbag ba yan? Hindi. Lalo nga. Wala. Yan.
Tapos na. Hmm. Tapos eh.